Hello mga kailongga, maayong aga sa inyo tanan.
So
For today's video nga ho mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, magluto po tayo ng kinamatisang adobong puso ng saging. O ayan mga kailongga, may libreng ulam na naman po tayo ngayon. Gani ikaw tandos kag indi pislian ay abaw, asampat na gid ni para sa imo. Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, bali dito nga ho mga kailongga, manguha po pala muna tayo dito ng puso ng saging. Yung ginagamit po namin na puso ng saging dito ay kumbaga nga ho yung sab-a. Tagalog naman po ay tawagin ay saba. Bali dito nga ho mga kailongga, dahil mataas po itong saging, gagamit po tayo dito ng panungkit. Ba, dali lang gid para sa aton. Basta gani taga-uma, hapos lang gid ni para sa aton. O ayan, may libreng ulam na naman po tayo ngayon. Dito nga ho, pabalik na po kami dito sa aking payag-payag. Bali, dalawang piraso nga lang yung nakuha po natin dito mga kailongga. Siyempre, sapat na nga ho ito para sa amin pong almusal. Dito nga ho, atin nga lamang po itong hihikuton. Kuhain lang po natin itong pinakamatandang balat niya. Medyo maganit-ganit gid ni mga kailongga, kaya hindi na po ito kasali sa pagluto natin mamaya. Dito nga ho, slice-slice rin ho natin ito. Tamang laki nga lang mga kailongga. Depende na rin ho sa inyo kung paano nga po kayo maghikot nito. Alam nyo naman ho, may kanya-kanya po talaga tayong style o version nito. Meron man kayong napapansin, abay, huwag nyo nang pansinin. Alam nyo naman, hindi naman po talaga tayo magkapareha. Kumbaga nga ho, ipinagtagpo pero di tinadhana. Charot. <laughs> Dito nga ho mga kailongga, atin nga lamang po itong lagyan ng asin. Tamtamang asin nga lang mga kailongga. Ito nga ho, lamas-lamasin nga lang po natin ito hanggang sa lumabas itong pinakakatas niya. Ang purpose po kasi nito mga kailongga, para ho mawala po yung pinakapakla o ma-upload niya. Nga po ito yung pinakateknik po naming paraan. Din ho ang iba na nilalaga lamang ito. Na rin ho nila ito pinipigaan. Siyempre, ipinapakita lang namin o ibinabahagi kung ano lamang po yung pinakaalam-alam namin. Eh, dito nga ho mga kailongga, pinigaan ko na nga po pala ito. Tapos po natin itong pigaan, abay ito nga ho, huhugasan din po natin ito. Na rin ho natin ito lamas-lamasin. Ang purpose po kasi sa paghugas nito ay dahil po doon sa nilagay po nating asin. Bali dito nga ho mga kailongga, inulit-ulit lamang po natin yung procedure na ginawa po natin nung una. 100% na wala na po itong alat. Kaya mga kailongga, ganito din po ba kayo maghikot nito? So, ayan, dahil nakaabot ka sa gitna ng videong ito. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng mga content, na mga tipid gulay ulam idea, na mga hilamon hindi mo pa alam na pwede palang kainin o uulamin. Ano pang hinihintay mo dyan? Paki-follow na po ako dyan. Bali dito nga ho mga kailongga, tayo na rin ho magdabok-dabok. Nga ho sa tinatawag po naming super kalan o blower. Ilalagay na rin ho natin dito yung ating mahiwagang kawali. Igisa naman ho Star margarine po yung ginamit ko po dito.
Dahil gusto
Gusto ko po yung medyo malinamnam. Na rin ho natin igigisa itong mga laman.
is
Inuna ko pong igisa dito yung luya. Ako na rin ho isinunod itong sibuyas.
A
Tapos nga niyan, abay ito na rin ho yung kamatis.
S Is
Atin lamang po itong paghalo-haluin mga kailongga hanggang sa maging golden brown po ito.
Ha A
Sunod po nito, ilalagay na rin ho natin itong puso po ng saging.
Yang
Kutya nga lang muna natin ito sandali mga kailongga.
A
Pagkatapos nga ho niyan, maglalagay na rin ho tayo ng tubig.
Siyempre
Idadagdag na rin ho natin dito yung mga pampalasa. Nga ho nitong tuyo, bitsin at saka ito nga hong oyster sauce.
nga
Na rin ho natin ito tatakpan.
Palas
Antay lamang po tayo ng ilang mga minuto dito mga kailongga.
An Sa
Pabukal-bukal at para maluto ito.
A
Pagkalipas ng ilang mga minuto, ilalagay na rin ho natin itong siling haba.
ilalagay Halo-haloin E
Haluin lamang natin sandali. Ito na nga ho mga kailongga, luto na po ang ating ulam for today's video.
Mas
Maraming baho na naman ang mabubungka.
Sigurado
Sigurado akong pati dukot, ubos.
R
Lumabas ang pagkatikalon. <laughs> Ito na mga kailongga, tara kain na po tayo.
La
Lagi-lagi ko pong sinasabi, kumain ay manalangin.
T N
Salamat sa dumating na blessing. Tara mga kailongga, kain na po tayo.
Ing Titik
Tikman na rin ho natin itong recipe po natin ngayon. Mga kailongga, unang tikim pa lang, abay, ang sarap na.
Man Ayan.
Ayan, habang po pala tayo ay kumakain, meron po tayong free shout out.
Meron Shout out
Po pala tayo kay Lutong Ilocano Karuba ng Moncada Tarlac.
Shout out
Din po pala tayo kay Jinky ng Escalante City, Negros Occidental.
Shout
Din po tayo kay Joy Sai Eras ng San Enrique, Iloilo.
Shout
Din po tayo kay Jollibee Style ng North Carolina, USA.
Din
Po pala tayo sa mga Dizon family ng Taga Maayon Capiz from Jane Jimena.
Shout out
Din po pala tayo kay V. Saledo Tolentino ng Pampanga.
Shout
Din po pala tayo sa Bargo family ng Kasanayan Pilar Capiz from Lucenio Bargo.
Shout
Din po pala tayo kay Ronaldin Lorenzo from Angel Samson.
Shout out
Din po pala tayo kay Celia Binarao Balikig ng Dipolog City.
T
Panghuli, shoutout po sa iyo Mar Berdonar ng Toledo, Nabas, Aklan. Mga kailongga, maraming maraming salamat po talaga sa mainit-init ninyong suporta.
N
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga.
A.
Salamat sa inyong panonood. God bless us!